Aries, ngayong araw, ang mga kulay na color green at color pink ay magbibigay sa iyo ng swerte at kasiglahan. Makakatulong ito sa iyong maging maislan sa mga bagay na dapat maiwasan. Ang mga numerong number 19, number 22, at number 35 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano at desisyon. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga kaibigang biglaang nagpapakita ng lamang upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin. Taurus, ang pagtutok sa mga bagay na ito ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color green at color blue na magbibigay ng lakas ng loob at inspirasyon. Ang mga numerong number 27, number 10, at number 36 ay magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon at aksyon. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigan sa zodiac, na magbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan upang palakasin ang iyong inspirasyon at kumpiyansa. Gemini, upang palakasin ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color gold at color white. Ang mga ito ay magdudulot ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Ang mga numerong number 27, number 36, at number 9 ay magpapalakas ng iyong determinasyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigan sa zodiac, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga gawain. Mag-ingat sa zodiac sign na Pisces dahil maaaring masaya ang inyong samahan, ngunit posible rin itong magdulot ng hindi inaasahang gastos. Cancer, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color yellow na magdudulot ng positibong aura sa iyong araw. Ang mga numerong number 20, number 21 at number 11 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga desisyon. Tandaan na si Pisces ang iyong kaibigan sa zodiac, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, magdadala ng proteksyon at inspirasyon. Mag-ingat sa usapang emosyonal sa zodiac sign na Libra upang maiwasan ang hindi inaasahang hindi pagkakaunawaan.
Leo, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color white, na magbibigay ng aura ng katalinuhan at sensitibong pakiramdam sa mga taong kausap. Ang mga numerong number 11, number 27, at number 40 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na si Aries ang iyong kaibigan sa zodiac, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, na magdadala ng kaliwanagan ng isipan at proteksyon sa iyong araw. Virgo, para sa mas kalmadong isipan at tapang sa mga desisyon, isama ang mga kulay na color blue at color green sa iyong araw. Ang mga numerong number 10, number 33, at number 25 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Alalahanin na si Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Mag-ingat sa mga usapan tungkol sa pera sa zodiac sign na Cancer upang maiwasan ang tukso ng hindi kinakailangang gastos. Libra, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color white at color green sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number 17, number 35, at number 6 ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigan sa zodiac, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin na magpapalakas sa iyong determinasyon at magdudulot ng tagumpay. Scorpio, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color pink sa iyong mga gawain upang magbigay ng positibong enerhiya. Ang mga numerong number 17, number 3 at number 24 ay magdadala ng kumpiyansa at magbubukas ng mga oportunidad. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac, na magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Iwasan ang zodiac sign na Gemini sa mga sensitibong usapan. Sagittarius, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung bibigyang pansin mo ang mga mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color blue sa iyong paligid upang palakasin ang iyong mga desisyon. Ang mga numerong number 15, number 43 at number 20 ay magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat sa mga Cancer, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang hindi inaasahang komplikasyon.
Capricorn, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color yellow sa iyong araw. Ang mga kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng aura ng pag-unawa at galing sa pakikipag-usap, na mahalaga sa anumang interaksyon. Ang mga numerong number 11, number 23, at number 30 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga gawain at desisyon, na makakatulong sa iyong makamit ang iyong mga layunin. Sa oras ng mahalagang desisyon, alalahanin na si Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na maghahatid ng gabay mula sa mga bituin upang magbigay ng inspirasyon at suporta. Aquarius, ngayong araw, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color pink. Ang mga kulay na ito ay magpapasigla sa iyo at magdadala ng kasiyahan sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan ang mga numerong number 21, number 30 at number 7 dahil magbibigay ito ng positibong enerhiya at magiging gabay sa iyong mga plano. Ang Virgo ang iyong kaibigan sa zodiac, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Mag-ingat sa zodiac sign na Pisces pagdating sa usaping diskusyon, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan na maaaring magdulot ng tensyon. Pisces, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color yellow. Ang mga ito ay magdudulot ng kalmado at katatagan sa iyong buhay, na makakatulong sa pagharap sa anumang pagsubok. Tandaan ang mga numerong number 20, number 16 at number 37, na magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga plano. Ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.